Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, bago po tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad, ah, na lagi pong sumusuporta, maging sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, na sa kanila pong mga munting tulong tayo po ay nakakasurvive. So sa mga kababayan po natin na nagbibigay po, nag-aabot po ng inyong mga tulong, huwag po kayong mahihiya kasi meron pa rin po ako, hindi, alam nyo, nais, naisip ko na tuloy na talagang ugali na talaga siguro ng mga Pilipino na dahil nga sa siguro nagmimithi sila na makatulong ng malaki, pero dahil sa maliit yung natutulong nila, parang nahihiya tuloy sila. Sila pa yung nahiya. So, <laughs> yan ang ano eh, yan ang uh, nakikita ko. Pero ganoon pa man, tulad po ng sinasabi ko sa mga kababayan natin, sa inyo pong ambag, uh, one hundred, two hundred, three hundred, malaking bagay na po yun para sa, sa akin, sa, lalong-lalo sa sitwasyon ko. Malaking bagay po yun para sa amin dahil yung fifty pesos pa lang eh, makakabili na ng isang, isang kilong bigas yun eh. No? At uh, yung iba naman, uh, pwede ng ano, uh, pang uh, bili ng ulam. So lalong-lalo na ngayon at nag-iipon po ang inyong lingkod para kahit papaano po ay makapagpatayo po tayo ng kahit maliit man lamang na barong-barong. So doon po sa mga kababayan natin nag-aabot po ng kanilang mga tulong, salamat po sa inyong lahat. Huwag po kayong mag-isip na baka pag binigyan nyo ko ng isang daan, dalawang daan at magagalit ako. Hindi po, ang kapal naman ng pagmumukha ko nung pagkaganon. Di ba? So para po sa akin, anuman pong bagay, gaano man kalaki o yung halaga na binibigay niyo po sa akin, malag- malaking bagay po yun. No? Lalong-lalo na po sa sitwasyon po ng inyong lingkod ngayon. So, <clears throat> marami po sa mga kababayan natin na may message po uh, o nababasa ko po. Yung iba nagsasuggest na lumapit daw tayo sa ating mahal na Pangulo. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, uh, ako po'y nananalig sa Diyos na uh, isang araw siguro, no? Baka hipuin ng Diyos uh, ang ating mahal na Pangulo at masilip niya ang kanyang lingkod na patuloy po na uh, nakikipaglaban para po sa kanya, no? So hindi po ako nawawalan ng pag-asa sapagkat alam ko naman na may gagawin po. Salamat po sa mga dasal ng ating mga kababayan. Alam niyo, kagabi halos alas tres na yata ako nakatulog dahil nga po sa iba't ibang pagbabanta po na aking uh, natatanggap. So gumagrabe, habang patindi po ng patindi yung ating hinahayag dito, eh mas lalo pong tumitindi rin yung mga pagbabanta sa buhay po ng inyong lingkod, no? So, sa totoo lang, eh, meron ako <laughs> nabasa. Sabi nung isang nag-comment doon sa ating ano eh, but marami daw pabahay si P B B M, bakit daw hindi ako humingi sa kanya? Sabi ko, eh madali lang naman yun eh kung gugustuhin ko eh. Ang problema kasi, ang tanong, yung magiging kapitbahay mo ba doon? Uh, porket ba yan ay binigyan ng uh, pabahay ni P B B M, masasabi mo bang P B B M supporter siya? No. Baka mamaya dyan pa tayo mapahamak eh. 'Di ba? So, kaya sa mga kababayan natin, sa mga nagpadala po, huwag po kayo mag-alala. Pinapangako ko po, papakita ko po sa inyo na inyo pong mga tulong, yung binibigay sa akin na ano eh, meron na po tayo pambili ng pako kahit papaano. Siguro mga uh, aabot na yun ng makakabili tayo ng tatlong kilong pako. O, no. O hindi, uh, sobra. Mga sampung kilong pako pala, pwede na. No? O, kasi, alam niyo, mahal din po ang pako ngayon. O, tinignan ko dun sa, ano eh, bibidyo ko naman po yan eh. So, nangambas din po ako ng uh, dos por dos, dos por tres, ang mahal pala. Kahit coco lumber, no? So, ganun nakatindi. Kaya naisip ko, eh, pagkatapos po nitong ating uh, pag-uusap ngayon, eh, parang gusto ko na lang pumunta dun sa kagubatan at maghanap ng kahoy. Siguro mamumutol na lang ako ng kahoy doon, pamposte. So, ang kailangan ko na lang po mga kababayan, eh, yung pambili po ng ating sahig pa, o ng ating dingding o ating bubong. Pero kung wala talaga, sabi ko nga kay misis, eh, siguro eh, tiyaga muna tayo sa trapal, no? Importante makaano na tayo dahil kagabi, alam nyo, sa kapatid ko wala akong problema, sa, pero sa ano ko, di ba, sister-in-law ko, eh, medyo alanganin, no? So, <clears throat> kaya sabi ko nga, uh, ganito pala, kahirap, no? So, minsan naisip ko na mga kababayan, uh, siguro ibenta ko na lang yung aking armas, no? Uh, kahit sampung libo para lang makapag-start. Ang problema ko din kasi mga kababayan, pag binenta ko to, eh, ano pa yung aking, kumbaga, pandepensa? Wala na. So, para na lang tayong sasalo nito ng bala pagka nagkataon. No, kaya sa mga kababayan po natin, no nga po pala ha, doon po pala sa mga nagme-message sa akin, doon sa aking messenger, hindi nyo po ako mami-message sa pansamantala sapagkat tayo po ay dinistrict o inistrict, eh, tama ba? Uh, di ko alam kung anong ano yan. So medyo inano po ni Meta muna. So pagkakaalam ko, twenty-eight days before ko lima gagamit.
yung ating uh, ano, kaya doon sa mga nagmimensahe po, doon sa mga gustong magbigay ng kanyang mensahe, pwede naman po sa comment section po natin uh, kayo magmensahe sa YouTube uh, channel po natin. Okay, sa umaga po ito mga minamahal ko mga kababayan, ito pag-uusapan po natin. Alam nyo, sa totoo lang, sa mga nagiging galawan po, sa mga nagiging reaction po, sa mga nagiging uh, uh, ano po nito, ni Quiboloy, o ng kanyang mga lawyer, eh, mukhang mas lumilitaw po yung pagiging bulaang Kristo nito pong ni Quiboloy, no? Eh, nung naalala ko noon, yung siya ay nasa laya pa, mga minamahal ko mga kababayan, eh, bay, pag nagsalita, akala mo talaga, eh, napaka makapangyarihang uh, Diyos, no? Napaka makapangyarihang Diyos anak, di umano, ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Eh, biro mo, nung laya siya, pinagmamalaki niya na kaya daw niya pahintuin yung uh, lindol. Kaya niyang pahintuin yung uh, kaya niyang pigilan yung bagyo. Di ba? Eh, sa totoo lang eh, kung talagang siya ay Son of God, kahit saan siya pumuesto eh. Di ba? O, saan ba si Quiboloy ngayon? Nasa Metro Manila, tama? Kung di ako nagkakamali. Eh bakit hindi niya kayang pigilan na huwag bumaha sa, sa ano na yan? Eh, hindi naman siguro kasamang nakakulong yung kanyang kapangyarihan. Naalala niyo? Si Jesus Christ sa kabila ng kanyang mga ano eh, di ba? Nagagawa niya magpagaling kahit saan. Dahil siya nga ay tunay na anak ng Diyos. Bumubuhay siya ng patay, nagpapagaling siya ng mga ketongin. Di ba? Yung mga nasaksihan ng mga apostol noon, talagang hindi sila nahihiyang ipagmalaki dahil totoo. Hindi sila nahihiyang itestimonya, magtestimonya patungkol sa nak- nasaksihan nila kay Jesus Christ dahil totoo. Eh dito mga minamahal ko mga kababayan ko, ako membro ni Quiboloy, eh, isusuka ko to eh. Bakit? Eh dito na eh, nakikita na yung totoong ano niya, yung totoong kulay niya, yung totoong katarantaduhan niya. Eh biro mo, meron po siyang hiniling. Kung di ako nagkakamali, pangalawang hiling niya na to. Alam niyo ba kung ano yan? Ito, panoorin ho natin mga kababayan, para po mas higit na mas maintindihan po natin. So, eto't pakinggan po natin mga minamahal kong mga kababayan.
Pasig Regional Trial Muling tinanggihan ng Pasig Regional Trial Court Branch one five nine ang hiling na hospital arrest ng religious leader na si Apollo Quiboloy. Sa kautosang inilabas ng korte noong October eight, nakasaad na walang compelling reason o matibay na dahilan para isailalim si Quiboloy sa hospital arrest sa Philippine Heart Center o sa Medical City. Ayon pa sa korte, lumalabas sa mga record na naibibigay naman kay Quiboloy ang kinakailangan nitong atensyon medikal bilang na ang regular na supervision ng mga doktor habang ito ay nasa loob ng Pasig City Jail.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan. No? So, <clears throat> alam niyo sa totoo lang, ito ah, gusto kong sabihin to sa mga membro ni Quiboloy. Hindi niyo ba naisip? Hindi niyo ba ina-analyze na, teka, kung totoong Diyos to, kung totoong anak ng Diyos to, si Quiboloy, hindi ko alam kung anong tawag nila kay Quiboloy, kung Panginoon ba, Hari ba. Pero ito gusto kong sabihin sa mga membro ni Quiboloy. Hindi niyo ba napansin na kung talagang totoong Kristo, totoong anak ng Diyos si Quiboloy, hindi niya kailangan ng doktor. Hindi niya kailangan ng uh, hospital. Hindi niya kailangan magpa-hospital arrest. Hindi niya kailangan na magpapunta doon sa heart center. Di ba? Kasi makapangyarihan nga siya eh. Lumalabas ngayon na talagang sinungaling. Lumalabas ngayon at tumitibay ngayon ang ebidensya na itong si Quiboloy ay bulaang propeta. Mapagpanggap na Diyos-Diyosan. Paano mo pagagalingin yung iba? Sige nga. Pakinggan ninyo. Paano niya pagagalingin yung iba? Paano mo paniniwalaan na siya'y nakakapagpagaling? Kasi may, may narinig pa ako noon eh, na meron din daw binubuhay na patay itong si Quiboloy. Paano mo paniniwalaan, paano magiging matibay yung kanyang sinasabi na siya ay bumubuhay ng patay, nagpapatigil ng lindol, nagpapatigil, pumipigil sa, sa bagyo, kung mismong siya mismo ay hindi niya kayang pigilan yung kanyang nararamdaman ngayon, kung sakaling totoo man na meron po siyang nararamdaman sa kanyang pangangatawan? Paano niya mapapatunayan ngayon na siya nga ay anak ng Diyos? Si Jesus Christ, naalala ninyo, kahit buksan mo sa pinakauna ng uh, bagong tipan, Yung Biblia, wala kang mababasa doon na si Jesus Christ, bagamat siya ay nag-anyong tao, never mong mababasa, never mong maki- maririnig, letra por letra, na siya ay nagkasakit. O hindi mo mababasa doon, kung sakali man, dahil nga siya ay, nag, siya ay nag-anyong tao, mapapalagay na lang natin, may mga pilosopo kasi, tao, normal lang na magkasakit. Pero ang tanong ko, mababasa mo ba sa Biblia na si Jesus Christ ay tumawag ng doktor? Nagpagamot sa doktor? No. Dahil nga siya special, ano siya eh, holy child siya. Meron siyang kapangyarihan na, ano, sumasagot sa kanyang mga pangangailangan. Meron siyang special na kapangyarihan na makapagpapagaling kung sakali mang meron siyang nararamdaman. Ngayon, sa mga membro ng K O J C na naniniwalang Diyos o anak ng Diyos si Quiboloy, na nag-angkin, nasabi pa nga yan, I am the Son of God. Ha? Alam niyo mga kababayan ko eh, yan ang sinasabi ko sa inyo. Dahil sa kakulangan ninyo, o dahil sa kamangmangan ninyo, dahil nadadaya kayo, naloloko kayo, nagpapadala kayo sa magandang simbahan, nagpapadala kayo sa magandang suot ng isang tao, nadadala kayo sa galing mag-English, sa galing, nadadaya kayo. Di ba? Kasi panlabas ang tinitignan ng karamihang mga Pilipino eh. Hindi yung kalooban. Pag nakita nilang pangit yung simbahan, ayaw nila. Pero pag nakita nilang maganda yung simbahan, kahit mali yung doktrina, go sila. Ganun ang prinsipyo eh. Ganun ang pananaw eh. Ng karamihan sa atin. Di ba? So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang, mas lalo lamang pong pinapahiya. At sa ginagawang ito ni Quiboloy, inilalagay niya sa malaking kahihiyan yung mga membro niyang naniwala sa kanya. Yes. Nilalagay niya sa malaking kahihiyan yung kanyang mga membro na naniniwalang siya ay may kapangyarihang magpagaling, magpigil ng mga baha, lindol, bagyo, et cetera, et cetera. Ngayon, hindi niyo ba naiisip? Wala bang pumapasok sa isipan ninyo? Teka. Oh, bakit? O ba't ganun? Wala bang tuma- wala bang pumapasok sa inyo ng mga tanong? Hindi ba pumasok o hindi ba sumagi sa isipan ninyo na, teka, sabi mo, banal ka. Sabi mo, makapangyarihan ka. Sabi mo, sa'yo ang buong mundo. Sabi mo, sa'yo ang kaluluwa ng lahat ng mga, ano, at ang hindi dumaan sa'yo ay hindi maliligtas. Oh, bakit ayaw mong iligtas ang sarili mo sa sakit?
Di ba? Kasi pag sinabing I am the Son of God, holy, banal ang katawan na yan. Hindi pwedeng dapuan ng kahit anong sakit kasi nga banal. Nasaan yung banal dyan? Nasaan yung ebidensya? Alam niyo, sa sobrang banal nga ng katawan ni Jesus Christ, bagamat siya'y nag-anyong tao, hindi niya hinayaan na yung kanyang ginamit na katawang lupa eh kainin ng uod. Kaya, di ba? Nabasa naman siguro niyo sa Biblia. Nakita, nasaksihan ng mga apostol na mismo yung katawan na sinasabing ng katawang tao ay umakyat sa langit. Di ba? Eh dito mga kababayan ko eh, sa pagmumukha pa lang ni Quiboloy, eh. Hindi nakatanggap-tanggap sa langit yung pagmumukha ni Quiboloy. Tingnan mo ngayon. Sa katarantaduhan niya, sa kagaguhan niya. Di lumalabas na sinungaling tong hayop na to. Di ba? Bakit Quiboloy? Mainit ba sa kulungan? Ha? Mainit ba dyan sa kulungan at gusto mong kaya nagsisikap ka na magpa-hospital arrest? Dahil sa hospital, mga kababayan, gusto ko lang sabihin sa inyo, karamihan, lalong-lalo dyan sa heart center, karamihan po dyan naka-aircon. Eh siguro hindi sanay si Quiboloy na hindi naka-aircon, kaya gusto niya magpa, di ba, hospital arrest. Mayaman. Siyempre, pag na-hospital arrest yan, everyday, pinakamababa ng gastos niyan, ten thousand siguro. Kasi ang alam ko sa mga dyan sa heart center, eh, kahit yan ay sa gobyerno, eh, di ba? Gagastos ka pa kasi siyempre, di ba? Eh, sa totoo lang, gusto magpa-special, ano eh, nag-umahanap si Quiboloy, gusto niya maging special eh. Eh, siyempre, pag nag, pag inanuhan niya ng house ar-, ah, ng hospital arrest, aba, special yung bodyguard niya, special yung mga alalay niya, special yung gwardiya niya. Imbis na yung gwardiya niya ay nagbabantay ng napakaraming mga nakakulong, ay hindi, mapupunta lang doon sa sarili sa kanya. Abay, talagang umaasta talaga na para bagang hari. Akala mo kung sinong celebrity. Akala mo kung sino talagang, di ba? Pero ito lang masasabi ko kay Quiboloy. Dapat kay Quiboloy, mag-practice ka na. Kasi pagpunta mo doon sa impyerno, mas matindi pa dyan ang mararanasan mo, Quiboloy. Ha? Kaya, kaya kung ako sa'yo, mag-practice na kayo. Tingnan mo si Duterte, nagpa-practice na nga doon eh. Pero, eh, kay Duterte naman, eh, tanggap niya na. At gusto rin niya na mapunta talaga sa impyerno dahil nung siya ay nagsalita, eh, sabi nga niya, eh, kung papipiliin daw siya, saan niya gustong tumira? Sa impyerno.
Oh, di ba? So at least si, si Duterte, tanggap niya na na talagang sa impyerno ang punta niya. Dahil yun ang gusto niyang puntahan eh. Oh, pinapasama pa nga niya yung mga gunggong, mga bobong mga naniniwala sa kanya. Baka gusto daw sumama ng mga D D S sa kanya. Di sumama kayo sa impyerno. Di ba? Si Digong niya na mismo nagsabi kung papipiliin siya sa anong gusto niya sa impyerno. Ewan ko lang kung itong si Quiboloy, yan din ang gusto niya, mapunta rin sa impyerno. Pero sa mga ginawa niya, sa mga panloloko niya, sa mga membro niya, sa kanyang pagpapakilala bilang si Kristo, eh, malamang gusto rin niya mapunta sa impyerno kasi hindi gawain ng matinong tao yun eh. Yung ipakilala mong sarili mo na makapangyarihan ka, tapos sa sarili mong sitwasyon hindi mo kayang, di ba? Wala yung pin-, yung itong si Ki-, si, ano, si Quiboloy, wala itong pinagkaiba sa isang napakahambog na barbero. May taong ganun eh. Magaling magkwento, magaling mag-, pero pag sa sarili niya na, wala na. Di ba? Oh. Ngayon, Quiboloy, kung nakikinig ka man ngayon, kung makakarating lalong-lalo na doon sa mga membro ni Quiboloy, eh, ipakita mo kahit konti lang, wala ka pang napapatunayan eh. Wala ka pang napapatunayan. Once na mapagaling mo ang sarili mo, ha? Baka sakaling dun sa one hundred percent, eh may one percent na na pwede ka nang paniwalaan na may sayad ka nga sa utak. Na may topak ka nga sa utak. Di ba? Oh, yung lindol lang doon sa ano eh. Yung lindol lang doon sa Davao eh. Kung talagang may kapangyarihan ito si si Quiboloy eh. Di ba? O, ba't hindi mo nagawang protektahan yung ano mo, yung sinasabi mo doon na New Jerusalem? Eh balita ko, mismong yung New Jerusalem ni Quiboloy, wasak-wasak eh. Di ba? Halos hatiin, halos lamunin ng lindol eh. O, yan ang sinasabi ko sa inyo. Na pagdating sa kasinungalingan, pagdating sa kahayupan, pagdating sa panloloko, mas matindi to si Quiboloy kaysa dito kay Senyor Agila. Eh, itong si Senyor Agila naman kasi, eh, nagoyo lang ito ng mga matatanda pa sa kanya, ginamit lang siyang instrumento. Pero ito, si Quiboloy, walang gumamit dito. Talagang sinikap niyang magpakilala, manloko sa taong bayan at magpakilalang si Kristo para lamang, di ba, mahigitan niya yung isa ding reliyon dyan na ginagamit yung pangalan ni Kristo na nagsasabing iglesia daw sila ni Kristo. Pero hindi ko may kilalang Diyos si Kristo.
Na kung saan mas mataas pa yung kalagayan ni Manalo kaysa kay Kristo. Di ba? So yun ang sinasabi ko sa inyo. Laganap na po ngayon yung mga reliyon na gumagamit ng Kristo, kagaya ng G I L. Eh, biro mo ito si Villanueva. Di ba? Ginagamit yung reliyon niya para makapag, para lang maprotektahan niya sarili niya, madepensahan niya sarili. Ayun, gagamitin yung kongregasyon, doon magsasalita, gagamitin yung television para lamang maprotektahan ang sarili niya sa kanyang pagnanakaw, sa kanyang pangloloko, sa kanyang, di ba? So laganap na po ngayon yung mga katulad po nito ni Quiboloy na ginagamit na lamang po yung pangalan ni Kristo para lamang po sa kanyang sariling interes. Ngayon, salamat na lang po sa Diyos, salamat na lang po sa mga huwes, salamat na lang po sa sa kung saan eh, hindi sila nagpadala, hindi sila nagpaloko sa malademonyong katulad po nito ni Quiboloy. So kayo, sa'yo Quiboloy, ano, kung saan ka man naroroon kang uh, demonyo ka, pagtiisan mo yan dahil kulang pa yan sa ginawa mo sa mga kababaihang binaboy mo, sinira mo, no? Kulang pa yan. Isa kang, isa kang dyablo na dapat na talagang sunugin doon sa impyerno, no? Sa mga kababayan natin, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin na mayroon pong puso, uh, mayroon pong damdamin para po sa inyong lingkod. So ito, uh, lagi naman po nandito sa ating gilid ang ating pong uh, GCash. So hindi po tayo nagsasawang magsabi ng salamat, salamat po sa inyong lahat, no? So sa mga nakakaluwag lang po, so sana'y matulungan niyo po ako na makapag-umpisa na tayo po'y makapagtayo ng sarili po nating tahanan. Kahit barong-barong lang, o kahit bubong natin ay sako lang, <laughs> okay na yon. Ang importante tayo po'y maka, ano na, kasi sobrang, sa totoo lang, <laughs> sobrang ano, nahirap na, na nararamdaman ko, nararanasan ko. Kaya uh, hindi ako nawalan ng pag-asa. So sa ating Pangulo, sa ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sana po, mahal na Pangulo, ay matulungan niyo po sana ako kahit sa uh, pagpapatayo lang po ng aking barong-barong. Yun lang po ang aking dasal at hiling po sa ating butihin at talagang makadiyos, makatao na Pangulo, na walang iba kundi ang ating Pangulo at ating minamahal na Pangulong Ferdinand, Ferdinand Marcos Junior So muli po, tulad po ng sinasabi niyo lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng pagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.